Ano pa yung pinulot niyo? Bakit po yan? Ikaw, bata, oh.
Wala nakakain.
Ha?
Wala kayo nakakain.
Di pa kayo kumain? Di ka pa kumain? Bakit? Asa yung tatay niyan?
Wala kami pera.
Ha? Asa yung tatay niyan?
Naglalakad daw.
Naglalakad? Saan? Oh, bigay pagkain niyo. Kawawa yung bata, oh.
Nandyan dyan. Salamat.
Bigyan mo kita manok.
Namanok mo ko maray.
Isa pa.
Ito eh.
Tatlo. Spaghetti, chicken yan, saka ano.
Manok. Nangan suro na.
Kawawa yung bata, oh.
Nangan dang makalakaw.
Sige po. Ay, tubig. Kaya niyo pang dalhin?
Doon. Mayroon pa isa. Ah, kuya, doon.
Asan?
Ah, nanay ito, nanay niya.
Kaya mo? Dalhin niyo dito. Tawagin mo yung isa. Pupuntahin mo dito.
Kaya ka nga ni nanoy.
Ilang taon na po siya, oh.
Hindi ko alam kuya, hindi kami nag-aral.
Hindi kayo nag-aral? Tiga saan ba kayo talaga?
Taga Mindanao.
Mindanao? Ba't nandito kayo?
Nahirap sa amin.
Saan kayo sa Mindanao?
Sa Jolo Sulu.
Jolo Sulu. Mahirap buhay doon? Mas mahirap dito, mas mahirap doon.
Dito hindi mahirap makakain ganito.
May mga nagbibigay?
Opo.
Doon wala.
Wala sa amin.
Yung isa niyong kasama? No? Asan?
Damay na.
At yung ito yan, mano?
Paano pag walang nagbibigay sa inyo, hindi kayo kumakain?
Naglalakad na lang. Ganyan.
Lakad-lakad lang. Asawa mo yan, yung tinawag niya?
Ah, nanay niya yun. Asawa ko doon sa kabila.
Nanay, ang kawawa yung ulo niya, oh. Ayaw niya umuwi sa inyo?
Mamamas ko lang, kuya.
Mamasko na kayo dito? Ah.
Hindi na kami umuwi.
Ayaw niyo na doon? Hindi, kain na kayo. Ay, yung nanay niya?
Opo.
Asa yung tatay nito?
Doon sa kabila.
Nakakariton.
Doon sa salasa.
Nangahingi daw.
Nakita niyo yung ano, yung nakakariton na may aso? Kasama niyo yan?
Opo. Doon sa kabila. Mano.
Asan siya ngayon?
Doon sa kabila.
Diretso dyan.
Ah, sa...
Nana!
Yung anak mo, yung ulo, oh.
Ate na, ay di ba kumuha?
Ah, hamano.
Sige po, kain na kayo.
Salamat.
Wala lang sa kwarta.
Hapon ka pa na dito, ah.
Salamat, kuya. Kapalo ako eh.
Oh, bata.
Kilala kita lagi yung ano, yung sa Pangasinan.
Weh, di ka naman nag-share.
Sa Pangasinan.
Bata lang, ay yung mga pulubi lang.